Hello mga idol, kumusta na po kayong lahat? So today, uh, meron kasi akong appliances na Panasonic na sira siya. At saka yung electric pan na wall pan, sira din po. Eh, alam niyo naman, pag electronics, hindi nyo makukuha yung sira nun, o hindi nyo makikita yung sira nun kung wala kayong tester. Okay? Kaya naisipan kong umorder ng tester sa Lazada. At kahapon, i-deliver po siya. Ito. Mul, uh, multi-tester ang in-order ko. Actually, mura lang po ito eh, kaya ako uh, in-order. one hundred thirty-eight lang po ito, kasama na yung shipping fee. Uh, dati kasi meron akong tester. Uh, since na matagal na ako sa abroad, nabagsak daw nung anak ko, sabi ng asawa ko, nagkahiwa-hiwalay. Kaya ngayon, hindi ko magawa ito. Hindi ko maki- gusto kong gawin sana bago ko bumalik ng Saudi. So, umorder ako nito para ma-check ko yung damage ng Panasonic na component at saka yung electric fan. But before that, explain ko muna sa inyo ito. I-share ko sa inyo kung paano gamitin po ito at kung ano yung mga function nito. Alam nyo, napaka-importante po nito, lalong-lalo na sa kalalakihan. Okay? Alam nyo naman na konting sira lang sa bahay, maaari tayong magastusan kung itatawag natin ng uh, electrician, di ba? So, kung meron kayong knowledge tungkol dito, abay, malaki ang malilis nyo. Okay? Unbox na natin. Actually, binuksan ko na rin ito kahapon eh, kaya lang naisip kong i-share nga po sa inyo. So, ayan. Ayan siya. Oh. Ay, ang liit lang. Ang cute. Ayan. Ito yung kanyang wire. Then, ah, uh, bubuksan natin. Kasi lalagyan natin ng baterya. Di battery po ito eh. So, buksan natin ito. Buksan natin yung likod. So, gaya nga ng sabi ko sa inyo, kahapon, tiningnan ko na to, yung binuksan ko na. Kaya nakapaghanap ako ng uh, baterya kasi hindi hindi libre yung baterya, walang kasamang baterya eh. Then, ayan. So, dito yung baterya niya. Ito, yung nine volts. Buti na lang meron ako nito, yung sa mic. Kinuha ko yung sa microphone. So, dito wala naman kayong ligaw. Ayan. Isasalpak nyo lang yan. Oh. Okay. Tapos, ganyan nyo lang dyan. Ayan. Ayan, oh. Ganyan nyo lang. Parang maano. Ayan. Tapos, isarado na natin uli. Ayun. Ayan. Bolt. Ayan. Tapos, screw.
Okay. Ayan. So, on na natin. Ayan, naka-off siya yo. On natin. O, oh, di ba? <laughs> So, off muna natin, ha? Now, ito yung kanyang uh, wire. Oh. Ayan. So, dito sa wire, itong itim, ayan, ito yung negative niya, itong itim. Dito nyo po siya isusuot sa uh, ground. Ayan, oh, may ground na nakalagay. Oh. Tapos, comb. Ayan, sa pinakababa po. Suot natin dyan. Ayan. Tapos, ito namang red, o yung positive, dito naman siya sa taas, sa may uh, volt amperes. Ayan, dito sa sunod sa taas. So, ayan, nakakonekta na. Now, itong multitester po, dalawang klase po ito. Isang analog at saka isang digital. Okay? So, itong hawak ko, digital po ito na klase ng multitester. At maraming brand at saka klase, pataas ng pataas. Ito, mumurahin lang itong binili ko kasi pambahay ko lang naman gagamitin. Pero, kaya siya tinawag na multitester, meron siyang limang paraan kung paano gamitin. Okay? So, una, meron po siyang, uh, ayan, makikita nyo dyan, meron siyang D C. Ayan, D C at saka A C volt. Tapos, uh, continuity, then ohms, at saka yung D C ampere. Ito yung D C ampere. Ayan. So, isa-isahin ko po ah. So, itong D C, D C volt, so open natin. Itong tuldok, ito yung off niya, ayan oh. Itong switch niya may nakatapat. Doon nyo lang itatapat, may tuldok siya. Oh. So, pupunta natin sa D C. Ayan. Uh, tapat natin sa twenty. Ayan. Sa twenty. Okay? So, saan gamit to? Itong D C. Ayan. Ito po yung D C, D C volt. Ito po yung, uh, ang meaning po niyan is direct current volt. Yan po yung battery. Pwede nyo siyang i-testing sa battery ng inyong sasakyan. Ayan. So, ang gagawin nyo lang, yung positive at negative nito, i-connect nyo lang sa negative at positive ng battery, of course. At magkakaroon po yan ng reading. Pag nagkaroon ng reading, ibig sabihin, buo pa yung baterya nyo at malalaman nyo kung ilan yung karga ng inyong baterya. Ngayon, kapag hindi naman nagkaroon ng reading yan, ibig sabihin, may dead cell o yung tinatawag na patay na butas. Okay? Uh, pwede namang gawin yan. May mga, lalo na dito sa Pilipinas, may mga gumagawa po tayo ng baterya. Ginagawa nila dyan, kinukuha nila, binubuksan po nila yan, tapos inaalis yung cell. Maaring butas-butas na yung cell na yun, pinapalitan po nila yun. May mga kwarto yan sa ano eh, sa, sa kaha. So, inaalis po yan, tingga lang yan at saka yung papel.
Yun po ang pina, pero hindi ordinaryong papel yun. Yun po ang inaalis nila tapos pinapalitan nila ng iba. Okay? Kasi minsan sa lakas ng karga, nagkakabutas-butas po yun. O kaya naman, malalaman nyo kapag tinesting nyo yung baterya nyo kung ilan yung karga, kung, kung okay pa ba yung inyong baterya, kung nagkakarga pa siya ng maayos. Okay?